Binabalak na special session para naman sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte, wala daw magiging problema sa ilang mambabatas kung hihilingin ito ni Pangulong Marcos. Alamin natin ang mga update mula dyan. May pag-ulat si Bombo JC Galvez.
Walang problema para kay Senator Joel Villanueva sakaling hilingin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga kasama niyang senador na magdaos ng special session para sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Villanueva, hindi niya ihilingin na magkaroon ng special session. Ngunit kung magkakaroon man daw ay magkukumply siya rito. Gayunpaman, sinabi ng senador, hindi magandang tingnan at magiging bias kung mismo ang naghain ng impeachment ang hihiling ng special session para sa impeachment trial sa bise.
I don't, as I myself will not ask for it, but if the president asks for it, why not? I will comply willingly. Pero yun nga po eh, not one, not one. And I can't even make that statement for my colleagues. Pero not one actually stood there. Kasi kung may isa man lang na nagsabi doon sa plenaryo na gusto kong i-tackle ito, pagdesisyon na natin, pagdebatihan natin. Gusto kong magkaroon ng trial kaagad or ayusin natin yung rules. Wala po eh, wala akong nagsabi ni isa. Ang nakakalungkot lang yung ilang mga kasama natin sa Kamara na yung mga statements nila, no, I think they should be very careful with their statements. Lalo na yung mga tumatakbong senador.
Bagamat walang problema kay Villanueva na magdaos ng special session kung hihilingin ito, pinag-iingat ng senador ang mga kongresista sa kanilang pananalita na iginigiit na agad magdaos ang Senado ng impeachment trial laban kay VP Sara. Hindi ura-urada anya na makapagsisimula ang paglilitis laban sa bise. Hindi naman anya inuutos ng konstitusyon na agad magdaos ng impeachment trial ang Senado sa loob ng ilang oras o kinabukasan buhat ng inihain ng articles of impeachment. Gayunpaman, mananatili pa rin sa pwesto si Vice President Sara Duterte hanggat hindi pa nagdidesisyon ang Senado sa impeachment case nito. Ito'y sa kabila na na-impeach na si VP Sara sa Kamara matapos pumabor ang 215 na miyembro ng House of Representatives na tuluyan nang patalsikin sa pwesto bilang Vice President si Duterte. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, mananatiling pangalawang pangulo si Duterte hanggat walang conviction ang impeachment court sa isa sa mga articles of impeachment na nakahain laban sa kanya. Sakali naman tuluyang mapatalsik bilang Vice President si VP Sara, ay hindi na ito papayagan tumakbo sa anumang posisyon sa public office, elected man o appointed. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!